Hello, what's up? Good morning, Philippines. Good morning, world. Madilim-dilim pa, pero mainit-init ang ating balita ngayon. Ito ay tungkol dito sa ating Vice Presidente at dating Presidenteng Rodrigo mga Duterte. Meron pong bagong alegasyon at meron na naman pong bagong witness para patunayan ang kasamaan nila dito sa ating bayan.
Akin sa ngayon, ano po, nabanggit mo dito sa affidavit mo na nakita mo si former President Duterte at ang ngayong Vice Presidente na dating Mayor Sara Duterte. At pinaalalahanan kita, Elias Rene, ha, tulad ng lahat ng resource persons, under oath ka. Makukumpirma mo ba ito na nakita mo sina dating Presidente Duterte at kasalukuyang VP, dating Mayor Sara Duterte, dun sa Glory Mountain?
Before that, Madam Chair, gusto ko lang i-correct yung Psalms of David Orchestra po, not Philharmonic Orchestra.
Okay, so ibang pangalang orchestra, hindi Philharmonic.
Opo, Madam.
Si Quiboloy na naman, si Duterte at yung anak na Duterte. So talagang magkakasabwat sila sa lahat ng mga legal at illegal na nangyayari sa kanilang lugar at dito sa atin sa Pilipinas. Lagi nating tatandaan na kapag walang usok, walang apoy. Anong ginagawa ng mga taong yan dyan sa upuan na yan? Isinasakripisyo nila ang buhay nila kung hindi sila nagsasabi ng totoo.
Well noted. Ngayon, yung mako-confirm mo bang, kino-confirm mo ba na nakita mo sa Glory Mountain si dating presidente at si dating mayor na kasalukuyang vice presidente?
Yes po, Madam Chair. Nakikita ko po sila sa Glory Mountain.
At paano mo naman, isang particular na binanggit mo, paano mo nalaman na baril ang pinapasok sa mga bag? Nakita mo yung mga bag, paano mo alam na baril ang nasa loob ng mga bag?
Glory Mountain. So ito siguro yung pinagmamalaki nilang mountain na pinagsasambahan ng mga taga Kingdom of Christ, or ito yung kung nasaan ang mansyon ni Quiboloy.
Yes po, Madam Chair, kasi pag pumupunta po doon si Quiboloy sa Glory Mountain, sakay po ng chopper, meron po siyang mga dalang malalaking bag. Tapos yung bag po ay
Si mayroon sariling chopper, mayroon pang sariling plane. Son of God nga ba talaga? Although marami naman silang merong may chopper at merong may plane dito sa Philippines.
From helipad, sinasakay niya po doon, dinadala niya sa mansion niya. Tapos after, nilalatag po sa ground, sa may tent po na near mansion niya. Tapos doon po nilalatag yung mga iba't ibang uri ng baril.
Ah, so teka, ang nilalatag ay bag pero inilalabas ang laman ng bag?
Nilalatag, baril po yung ang kinukuha from the bag, tapos ito po ay nilalatag sa ground.
Okay, so hindi lang bag ang nilalatag. After ilatag yung bag sa ground, dun sa tent, nakita mo na inilabas yung laman at nakita mo na ang laman ay baril na iba't ibang klase?
Yes po, Madam Chair.
Okay, so kino-confirm mo yan sa komite na nakita mo ng sarili mong mata na inilabas ang laman ng mga bag at ang lamang ito ay mga baril na iba't ibang klase.
Yes po, Madam Chair.
See, anong gagawin natin sa mga baril na yan? Kung ikaw, isang regular na tao, anong gagawin mo dyan sa mga baril na yan? Sa bagay, sila is mga nasa posisyon. Totoo, kailangan nilang protektahan ang sarili nila. Totoo na kailangan nila ng mga armas para sa sarili nila. Pero hindi nila kailangan ng maraming armas. Meron silang mga gwardiya. So, ibig sabihin, sa aligasyon na to, nagpapatotoo na meron nga talaga silang mga private army at itong mga armas na to ay yun ang ipinamimigay nila.
Okay, marami
Mansion ni Quiboloy, dito lang po kami sa gilid, nagla-landscape. Tapos, sinasabihan po kami kapag pumupunta na si Quiboloy, ina-advisean po kami na bawal po namin sabihin yung mga nakita namin sa mga kasama namin doon sa Glory Mountain.
See? So, ibig sabihin, totoo ang sinasabi nitong bago nilang witness na si alias Rene. Mapapaisip ka minsan eh, bakit ako pupunta dito sa Senado? Bakit ko ilalagay sa panganib ang buhay ko? Bakit ako gagawa ng desisyon na pwede kong ikamatay kung ang mga ito ay pawang kasinungalingan lamang? Hindi ko maintindihan. Nandyan na lahat ng witness. Nandyan na lahat ng ebidensya. Ano pa ang ginagawa ng gobyerno? Ano pa ang nangyayari? Kulang pa ba yan? Samantalang kapag ang isang tao na mahirap, sinabihan mo lang na, yan, nagnakaw yan. Yan ang kumuha ng bag ko. Hinuhuli na agad. Wala nang due process. Lahat basta mahirap. Basta mahirap. Lahat pwedeng gawin. Pero pag mayaman, napatunayan mo na't lahat, wala pa ring silbi.